Biglang nagmungkahi ang Silver Dragon Queen na sa aking silid na raw siya matulog. Nagtaka ako, akala ko'y muli niya akong pahihirapan gaya ng dati. Subalit, laking gulat ko nang wala siyang ginawang anumang kakaiba. Sa kalagitnaan ng aking pagtulog, sinamantala ng Silver Dragon Queen ang pagkakataong ako'y tanungin. Sa kawalan ng ulirat, nasagot ko ang lahat ng kanyang mga tanong. Tila nabunyag pa nga ang ilang sikretong matagal ko nang itinatago sa kaibuturan ng aking puso. Sa isang iglap, may nasambit akong isang pangungusap na hindi ko namalayang lumabas sa aking bibig. Labis na pagkabigla ang kanyang nadama dahil dito. Halika, marahang pagtawag ni Roasweisse habang tinatapik ang kama ni Leon. Hiniling niya rito na lumapit sa kanya. Nang sumapit ang hapunan, ipinaalam ni Roasweisse kay Leon na sa silid nito siya matutulog ngayong gabi. Wala nang nagawa si Leon kundi ang sumang-ayon. Kaagad namang nagbihis si Roasweisse ng isang itim na nightgown na sadyang nakabibighani. Ang kasuotang ito'y manipis, kung kaya't bakas na bakas ang kanyang kaakit-akit na kurba ng katawan. Sa bawat galaw niya, tila sumasayaw rin ang kanyang dibdib. Dahan-daang itinaas ni Leon ang kanyang kamay at nag-aatubiling hinubad ang kanyang pijama. Sa kanyang isip, muli na naman kaya siyang pahihirapan ni Roasweisse sa gabing ito. Gayunpaman, hindi niya magawang tanggihan ang kagustuhan nito. Ipinikit niya ang kanyang mga mata, bahagyang sumimangot, at nagpakita ng hindi magandang ekspresyon. Lumapit siya kay Roasweisse at wika niya, 2 araw na rin kitang hindi nakikita. Nagmamadali ka ba? Tiningnan ni Roasweisse si Leon at isang misteryosong ngiti ang sumilay sa kanyang labi. Tama ka, tugon niya. Patayin mo na ang ilaw. Matapos hubarin ang kanyang pijama, pinatay ni Leon ang ilaw ng silid. Pagkatapos, humiga siya sa kanyang kama at iniunat ang kamay upang patayin ang ilaw sa kanyang bedside table. Magkatabi silang nahiga sa kama at nagtalukbong ng kumot. Inilagay ni Roasweisse ang isa niyang kamay sa ibabaw ng kumot at ipinikit ang kanyang mga mata, kasabay ng isang matamis na ngiti. Subalit, hindi magawang maging kalmado ni Leon gaya ni Roasweisse. Sa mga sandaling iyon, labis ang kanyang pag-aalala. Batid niya ang maaaring mangyari. Ipinikit niya ng mariin ang kanyang mga mata at inilagay ang isa niyang kamay sa likod ng kanyang ulo, naghihintay sa susunod na hakbang ni Roasweisse. Gayunpaman, lumipas ang halos kalahating oras, ngunit wala pa ring ginagawang paggalaw si Roasweisse. Wala rin siyang anumang sinasabi. Ito'y labis na ipinagtaka ni Leon. Dahil sa mga nagdaang gabi, sa ganitong oras ay sinimulan na siya nitong atakihin. Subalit ngayon, nanatili lamang itong tahimik sa kanyang tabi at walang ginagawang kakaiba. Mahigpit na hinawakan ni Leon ang kumot gamit ang kanyang mga kamay at may pag-aalinlangang tiningnan si Roasweisse. Sa kanyang isip, nagtatanong siya kung ano ang nangyayari. Sinubukan niyang obserbahan ito ng mabuti, ngunit wala pa rin siyang makitang reaksyon.
Ipinikit ni Roasweisse ang kanyang mga mata at nakahiga ng relax sa kama, walang anumang sinasabi. Tila ba'y pumunta lamang siya sa silid ni Leon upang matulog. Dahil sa samot-saring pagdududa at haka-haka, bumulong si Leon kay Roasweisse, "Talaga bang matutulog lang tayo?" Hindi man lamang siya tiningnan ni Roasweisse at sumagot, "Ano pa ba ang inaasahan mo?" Agad namang tumalikod si Leon kay Roasweisse at ibinalot ang kumot sa kanyang katawan. Ayaw niyang aminin na mayroon siyang kakaibang iniisip tungkol dito. Ipinikit niya ng mahigpit ang kanyang mga mata at mabilis na sumagot, "Siyempre, wala. Matutulog na ako." Palihim namang dumilat si Roasweisse at nakita ang pagtalikod ni Leon. Nang marinig ang tono ng kanyang pagsagot, labis na naaliw si Roasweisse sa kanyang reaksyon. Gayunpaman, hindi niya ito ipinahalata. Napagtanto ni Leon na hindi siya pahihirapan ni Roasweisse sa gabing ito. Sa kanyang isip, wika niya, kung wala siyang gagawin sa akin ngayong gabi, mas mabuti pang magpahinga na lamang ako. Mas makabubuti kung hindi ko inaasahang sasalubungin ang kanyang pag-atake kapag siya ay nagmamayabang. Upang maiwasan na muli siyang puntahan ni Roasweisse upang doon ilabas ang kanyang emosyon, kailangan niyang makapagpahinga ng sapat. Upang magkaroon siya ng pagkakataong siya naman ang sumalakay. Sa ganoong paraan, dahan-dahan siyang nakatulog sa tahimik na kapaligiran. Lumipas ang mga oras, at unti-unting natahimik ang buong kastilyo. Ang buwan ay sumikat na sa kalangitan at nagbigay liwanag sa madilim na gabi. Sa sandaling iyon, tahimik na pumasok ang sinag ng buwan sa silid ni Leon mula sa bintana. Sa isa pang mesa sa tabi ng kanyang kama, isang maliit na alarm clock ang tahimik na nagpapakasaya sa liwanag ng buwan. Biglang dumilat si Roasweisse at tumalikod, napansin ang oras sa orasan. Inalis niya ang kumot sa kanyang katawan at tahimik na bumangon mula sa kama. Kinuha niya ang alarm clock mula sa mesa at maingat na kinumpirma kung tama ang oras. Sa katotohanan, hindi pa talaga siya natutulog. Tila sinasadya niyang manatiling gising hanggang sa oras na ito. Sa sandaling iyon, naalala ni Roasweisse ang isang maliit na sekreto tungkol kay Leon na ibinunyag ni Tiger sa kanya ilang araw na ang nakalipas. Kung tatanungin mo si Leon habang siya ay natutulog, mayroong posibilidad na marinig mo ang kanyang pinakatatagong iniisip. Iginilid niya ang kanyang ulo at tiningnan si Leon na nakahiga sa likod niya, kasabay ng isang misteryosong ngiti. Matyaga siyang naghintay, umaasang mabubunyag ang mga sekretong nakatago sa puso ni Leon habang siya ay natutulog. Matapos ilagay ang alarm clock sa mesa, bumaling si Roasweisse at tahimik na lumapit kay Leon. Sa kanyang isip, wika niya, subukan ko muna ang isang simpleng pagsubok.
Iniunat ni Roasweisse ang kanyang kamay at marahang itinulak ang balikat ni Leon. Dahil mahimbing na natutulog si Leon, wala siyang naging reaksyon sa paggalaw ni Roasweisse. Malambing niya itong tinanong, "Leon Chesmid, ano ang pangalan ng iyong bunsong anak na babae?" Pinigil ni Leon ang kanyang labi at sinagot ang tanong ni Roasweisse nang wala sa sarili. "Muan," tugon niya. Nang marinig ang sagot ni Leon at mapansing wala itong senyales ng paggising, tuwang-tuwa si Roasweisse. "Oh, nagtagumpay ako," wika niya. Kinumpirma rin nito na ang sinabi ni Tiger sa kanya ay totoo. Alam na ni Roasweisse kung anong mga tanong ang itatanong niya kay Leon. Yumuko siya sa kanyang tainga at patuloy na tinanong siya, "Anong klaseng babae ang gusto mo?" Sumagot si Leon, pilak na buhok at matangkad. Naalala ni Roasweisse na sinabi rin ni Tiger sa kanya na gusto ni Leon ang mga babaeng may pilak na buhok, matangkad, at malamig ang ugali. Tumango siya ng bahagya at sumang-ayon sa sinabi ni Tiger. Eksakto nga sa sinabi ng kanyang master. Sinabi rin ni Tiger na minsan ay tinanggihan ni Leon ang isang babae na nakatugon sa kanyang mga pamantayan. Labis na nagtaka si Roasweisse tungkol dito. Sinamantala niya ang pagkakataong itanong sa kanya ang dahilan. "Bakit mo tinanggihan ang isang babae na nakatugon sa mga pamantayang ito noong nag-aaral ka?" Hindi pa rin napagtanto ni Leon kung sino ang nagtatanong sa kanya. Ipinaliwanag niya, kahit na maganda siya, hindi ko siya gusto. Ikinross ni Roasweisse ang kanyang mga kamay sa kanyang dibdib at tiningnan si Leon ng may hindi magandang ekspresyon. Nakaramdam siya ng kaunting galit tungkol sa kanyang sagot. Pagkatapos ng lahat, sinabi ni Tiger na hindi niya agad sinagot ang kahilingan ng babae na makipag-date sa kanya. Tahimik niya itong isinumpa sa kanyang puso, hindi mo siya gusto, ngunit nag-alinlangan ka pa ng 5 segundo bago mo siya tanggihan. Bagamat nalaman ni Roasweisse mula kay Tiger kung anong uri ng babae ang gusto ni Leon, naniniwala siyang hindi lamang ito ang kanyang tipo. Kaya, patuloy niyang tinanong si Leon, "Sabihin mo sa akin, anong uri ng babae ang gusto mo?" Marahang gumalaw si Leon at patuloy na sumagot ng tapat. "Gusto ko rin ang mga babaeng may edad na, nakaitim na stockings, at mga bunny girl." Pagkarinig sa sagot ni Leon, agad na nagka-interes si Roasweisse. Sinusuportahan niya ang kanyang baba gamit ang isang kamay at marahang tinusok ang pisngi ni Leon gamit ang kanyang kabilang kamay. Mahimbing pa ring natutulog si Leon at walang reaksyon sa sensasyon sa kanyang mukha. Tiningnan niya ito ng may nakakalokong ngiti at tinanong siya, "Gusto mo bang makita ang babaeng kaklase na nakasuot ng damit ng bunny girl?" Umiling si Leon, na nagpapahayag ng kanyang mga saloobin sa sandaling iyon. Sinabi niya kay Roasweisse, "Hindi." Medyo nagtataka si Roasweisse tungkol dito. Dahil gusto niya ang mga bunny girl, iniisip ni Roasweisse na dapat ay naisip niya ang ibang mga babae na nakasuot ng bunny girl outfits.
Tinitigan niya si Leon at tinanong siya, "Oh, sino ang gusto mong makitang nakasuot ng bunny girl outfit?" Nanatiling tahimik si Leon sandali at hindi agad tumugon kay Roasweisse. Tila seryoso niyang isinasaalang-alang ang sagot sa tanong na ito. Pagkatapos, ngumiti siya at sinabi ang isang pangalan. Roasweisse. Dahil sa sinagot ni Leon, tila nagulat si Roasweisse at hindi agad nakagalaw. Ang kanyang mga mata ay nanlaki dahil sa pagkagulat. Sa kanyang pagtataka, gusto niya talaga siyang makita sa isang bunny girl outfit. Pagkatapos ng ilang sandali ng pag-aalangan, sa wakas ay tumugon ang katawan ni Roasweisse. Naramdaman niya ang kanyang mga pisngi na unti-unting umiinit. Sa sandaling ito, ang kanyang mga pisngi ay kasing pula ng isang pulang mansanas. Ang kanyang ulo ay umiikot, ang kanyang mga iniisip ay ipinadala sa isang pag-ikot sa pamamagitan ng sinabi ni Leon. Hindi niya alam kung paano susuriin ang sagot ni Leon sa isang sandali. Tumayo ng tuwid si Roasweisse at mabilis na umatras ng ilang hakbang. Iwinagayway niya ang kanyang kamay sa gulat at tiningnan si Leon na may hindi makapaniwalang ekspresyon. Hindi niya makapaniwala na mayroon siyang ganoong ideya. Sa sandaling ito, mahirap pigilan ang kanyang kalooban. Bumulong siya, bakit, bakit, bakit mo gustong makita akong nakasuot ng damit ng bunny girl? Imposible ito, dahil ako." Nang malapit nang ibigay ni Leon ang kanyang sagot, bigla siyang tumigil sa pagsasalita at nakatulog muli ng mahimbing. Ibinuka niya ang kanyang bibig at nagpakawala ng isang serye ng kahit na at tuloy-tuloy na mga tunog ng hilik. Sa pakikinig sa walang tigil na hilik ni Leon, hindi nakapagsalita si Roasweisse. Akala niya ay maaari na niyang malaman ang dahilan kung bakit gusto ni Leon na magbihis siya bilang isang bunny girl. Ngunit bago pa niya matapos magsalita, nakatulog na siya muli. Sinubukan niyang patuloy na marahang tapikin ang kanyang balikat at tusukin ang kanyang mukha. Gayunpaman, hindi na siya nagsalita ng isa pang salita. Tahimik niyang sinabi sa kanyang puso, "Naku, sa kritikal na sandali, nakatulog talaga siya." Galit na galit si Roasweisse na hindi natapos ni Leon ang kanyang sagot. Hindi man lang napagtanto ni Leon na pinahiya niya si Roasweisse, na nagparamdam sa kanya ng hindi komportable sa kanyang puso. Itinaas niya ang kanyang kamay at mahigpit na ikinuyom ito sa isang kamao. Tiningnan niya si Leon at sinabi sa kanya, "Nakaligtas ka sa pagkakataong ito." Hapon na ng ikalawang araw. Kasunod ng kanilang karaniwang gawain, dumating sina Leon, Roasweisse, at Mon sa isang malaking damuhan sa harap ng tarangkahan ng lungsod, handa na upang salubungin si Noah, na bumalik mula sa paaralan para sa katapusan ng linggo. Napakaganda ng panahon ngayon, na may sikat ng araw na sumisikat sa kanilang damuhan, na ginagawa itong partikular na mainit.
Ito ay tulad ng isang malambot na ginintuang berdeng carpet, na nag-aanyaya sa kanila na yakapin ang kalikasan. Napansin ni Muan ang isang berdeng poloka sa isang kalapit na bato. Tumakbo siya sa bato at mausisa itong pinagmasdan. Sina Leon at Roasweisse ay nakatayo sa malayo, pinapanood si Muan at nag-uusap. Nang magising si Leon ngayong umaga, natagpuan niya ang kanyang sarili na nag-iisa sa kanyang kama. Matagal nang umalis si Roasweisse sa kanyang silid. Tiningnan niya si Roasweisse at tinanong siya, kailan ka umalis kagabi? Nakita si Muan na naglalaro sa damuhan hindi kalayuan, nagpakita si Roasweisse ng isang banayad na ngiti. Pagkarinig sa tanong ni Leon, kalmado niya itong sinagot. Pagkatapos mong makatulog. Pagkatapos, iginilid ni Roasweisse ang kanyang ulo at tiningnan siya, na nagpapakita ng isang nakakalokong ngiti. Nagbiro siya sa kanya. Ano, nadismaya ka ba? Inilipat ni Leon ang kanyang tingin sa kalapit na damo at inilatag ang kanyang mga kamay. Nagkibit-balikat siya at nagpanggap na walang pakialam. Ngumuso siya at sumagot kay Roasweisse, paano naman mangyayari iyon? Ang buong kastilyo ay sa iyo. Matulog ka kung saan mo gusto. Naaalala ang karanasan kagabi, ipinikit ni Roasweisse ang kanyang mga mata at sinabi kay Leon, gayunpaman, nang umalis ako kagabi, narinig kitang nagsasalita sa iyong pagtulog. Pagkarinig sa sinabi ni Roasweisse, nagulat si Leon. Hindi niya makapaniwala na nagawa niya ang ganoong bagay kagabi. Marahil dahil nag-aalala siya na baka wala siyang malay na masabi ang isang bagay na kakaiba. Itinuro niya ang kanyang sarili at tinanong siya, Ano? Anong sinabi ko? Tinaas ni Roasweisse ang kanyang kamay at marahang hinawakan ang kanyang baba gamit ang kanyang mga daliri, na parang nagpapanggap na naalala ang sinabi ni Leon kagabi. Pagkatapos, sinabi niya kay Leon, ang nilalaman ay tila ikinalulungkot mo na hindi ka nakapagpahintulot sa babaeng kaklase na umamin sa iyo noon. Hindi ko inaasahan na mayroon kang ganoong nakakaantig na lihim na paghanga sa isang tao. Tiningnan ni Roasweisse si Leon na may isang misteryosong ngiti, na parang interesado siya sa kanyang mga romantikong karanasan. Gayunpaman, ayaw aminin ni Leon na totoo ang sinabi ni Roasweisse. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at ikinross ang kanyang mga kamay sa harap ng kanyang dibdib, na sinasabi ng seryoso. Imposible, huwag kang magsalita ng kalokohan. Noong panahong iyon, lubos akong nakatuon sa paglilingkod sa aking bansa at walang interes sa mga romantikong gawain, lalo na sa pagtatago ng isang lihim na paghanga sa sinuman. Tumawa ng mahina si Roasweisse ng ilang beses. Bagamat nalaman na niya ang karamihan sa mga sekreto ni Leon mula kay Tiger, pinili pa rin niyang huwag sabihin sa kanya. Gusto niyang makita ang kanyang awkward na ekspresyon sa pamamagitan ng pakikipagbiruan sa kanya. Sinabi niya sa kanya, sino ang nakakaalam, marahil ang sinabi mo sa iyong panaginip ay ang iyong tunay na damdamin.
Pagkarinig sa mga salita ni Roasweisse, malinaw na nakakaramdam ng kaunting pagkabalisa si Leon. Iginilid niya ang kanyang ulo upang tingnan siya, na sinusubukan ang kanyang makakaya upang ipagtanggol ang kanyang sarili. Hoy, She-Dragon, bakit hindi ka naniniwala sa akin? Wala talaga ako niyan. Nang nag-uusap sina Leon at Roasweisse, napansin ni Muan ang ilang maliliit na bulaklak sa kalapit na damo. Gustong-gusto niya ang mga ito. Lumuhad siya, pumitas ng ilang bulaklak ng iba't ibang kulay at ilang maliliit na damo mula sa damo at pinagtagpi ang mga ito upang gumawa ng isang magandang korona ng bulaklak. Sa sandaling ito, narinig niya ang isang malakas na tunog ng pagaspas ng mga pakpak hindi kalayuan. Itinaas niya ang kanyang ulo at tumingala sa langit. Ang Leviathan na sinasakyan ni Noah ay umabot na sa itaas ng damuhan kung saan sila naruroon. Nangangahulugan din ito na bumalik na si Noah mula sa paaralan. Pagkakita sa figure ni Noah, tuwang-tuwa si Maan na tumakbo patungo sa kanya at sumigaw, "Noah!" Inilagay ni Muan ang korona ng bulaklak na ginawa niya sa ulo ni Noah at hinawakan ang braso ni Noah na may ngiti. Pagkatapos ay sinundan niya si Noah patungo kina Leon at Roasweisse. Sinabi ni Noah kina Leon at Roasweisse, "Nanay, Tatay, bumalik na ako." Sa sandaling ito, napansin ni Leon na may hawak na papel si Noah sa kanyang kamay. Itinuro niya ang papel at tinanong siya, "Ham, Noah, ano iyan?"